Hey guys, good morning, good morning. And today's video, today's vlog, gagawa po ko ng smoothie. Mula Lunes hanggang ngayon. Nag-smoothie ako sa umaga bago nagkakape. Bago pumupunta dun sa may kapihan, nag-smoothie muna ako. So, let's go. Papakita ko po sa inyo kung ano yung ginagawa kong smoothie. Let's go! So, ayan guys. Kikita nyo, meron akong cucumber, meron akong banana. Nilagay ko na yung ibang cucumber dito. At nilagyan, meron din tayong apple. At nilalagyan ko rin ng isang lemon. Hinihiwa ko, yung lemon babalatan ko, tapos yung buong lemon ilalagay ko pero wala na siyang balat guys. Then nilalagyan ko rin siya ng, kung bakit naging brown yan oh. Nilalagyan ko rin siya ng ito. Ito guys. Ito nilalagyan ko. Binigay ito ng aking kaibigan. Bigay daw ng amo niya. So, <coughs> excuse me. <coughs> Ay! Yun, nilagyan ko dito. Ganito. Para sa buto. So, gawa tayo ng smoothie. So, ayan. So, ayan guys. Balatan muna natin tong apple. At ito rin, babalatan natin bago natin i-blend. Bago natin i-blender. Tigas pala. Mag-ano muna tayo. Balat ng apple. Medyo malaki-laki itong apple ko ngayon na, kasi yung mga maliliit lang ang binili ko nung nakaraan eh. Yeah. <clears throat> Tapos hihiwain natin. Yan. Oh. Hiwa tayo. O, diba? Plato lang ginamit. Alisin muna natin to. Siyempre, alisin natin tong buto.
Isang buong apple guys ang nilalagay ko. Ayan. Alisin muna natin itong nasa gitna. At hihiwain syempre. Kahit hindi naman gaanong kaliit na hiwa. Kayang-kaya na ng blender natin yan. Ayan. Hiwa, hiwa. <laughs> Yung buong cucumber ang ano, isang buong cucumber ang hinihiwa ko, isang buong saging. Kaya itong saging ko maliit lang. Tapos babalatan natin to. Yan. Kasi guys, gusto kong lumiit ulit yung tiyan ko. Then, syempre, gusto kong maging healthy dahil ano na eh, nagkakaedad na, mahirap na. Kailangan nating pangangalagaan yung ating katawan ulit kasi napapabayaan na yung aking katawan. Ayan, isang buo nito. Hihiwain ko lang. Alisin natin yung mga buto. Ginawa ko, i-blend na lang kisa mag-ano-ano pa ako. <laughs> Yung tawag nito, kukuhanin yung kanyang katas. So, isama na lang natin sa blender guys. Diba? Para wala nang daming ano. At least, nakukuha lahat. <laughs> Ay, parang matigas to. Balat. Ayan. May mga buto, alisin natin. At yan guys, handa na yung ating, ayan o, handa na siya. At ngayon, ang gagawin natin is, ayan, i-blender na natin. I-blender na natin to. Pero ginagawa ko paunti-unti. Ayan. Ready na yung blender natin.
Tapos ilagay natin yung paunti-unti para mamaya mag-ano to. Madami to. Pwede to pang dalawang tao. Binibigyan ko dyan si kuya pagka ano. Siya yung natitira dito pagka <laughs> sa umaga kasi si kuya lang nandyan. Pagka ano, nilalagay ko na lang dyan sa ref. Yung blender ko kasing malaki, pinadala ko ng Pilipinas, binigay ko sa anak ko. Anong ano, kasi pagka nagbe-blend siya ng pagkain ng baby niya, madali na lang. Kaya ayan, bumili ako ng ganito. Mura lang nandi naman to. Kaya lang ayun oh, maliit. Maliit siya. Iniinom ko to pag wala pang laman ang tiyan natin. Oh, punong-puno na siya guys. Pero yeah, gagawin ko, ilalagay ko dito sa plato ito para pagka umapaw, hindi naman magkalat dito. Ayan. So, let's go! Umapaw na nga siya. Dahil madami. Nakikita yung ulo natin. Ayan guys. <laughs> Uy, hindi na. Ayan. Oh, puno.
Bigay natin sa ano. So, ayan. So, tapos na yung ating smoothie, guys. Iinumin na natin. Ano lang natin to. Ang ating blender. Ito lang yung blender ko, guys. Oh. 10 euro lang to. Tapos, may kasama na siyang ganito. Maliit nga lang. So, ito guys, uubusin ko to. <laughs> Uubusin ko yan. Binawasan ko na to ng isang tasa. Pero marami pa rin. So, let's drink. Ang sarap. Masim-asim na matamis-tamis kasi meron siyang yung choco na pang-calcium at na pang-bones, di ba? Tapos yung ano din, saging, matamis din yun. So, ito, masarap yung ating agahan kung ito yung ating inumin muna nang walang laman ang ating tiyan. Do, ginagawa ko to dati, kaya lang, lagi akong nahihinto. Pero ito, tinuloy-tuloy ko na, iuulit kong gawin, tuloy-tuloy. Kasi, napakaganda sa kalusugan yung cucumber, guys. Lagi, araw-araw yun ginagawa ko. Cucumber, apple, saging. Tapos yun nga, nilalagyan ko ng lemon. Yung ginagawa kong smoothie. Tapos yung calcium. Masarap siya. Wala nang, ano, arte-arte o ilalagay sa baso, tapos lalagyan na ano. Wala na. Ito na, tapos natural. Yung tubig lang lalagay natin. Tubig dito. So, puro natural. Diba, healthy pagka natural lahat. Yeah.
Hindi ko na nilalagay sa baso. Dito na. <laughs> Para magpa-flat yung tummy ko. Kasi wala na eh. Pati yung ito lang, kahit ganito nakalaki ang katawan ko, basta wala lang akong tiyan, ayos na ako. Yun lang naman. Tamad kasi mag-exercise, guys. Kaya ito na lang gagawin ko. Di ba ubos ko? Busog. So guys, thank you so much. That's for today. That's all for today's video. Nagawa tayo ng smoothie. Though everyday ko ginagawa tuwing umaga. Ay ngayon, Sabado, late akong gumising kasi tinamad. At saka gising at tulog pa yung may-ari ng bahay. 7 o'clock mayroon kaming morning devotion. Tapos, humiga-higa pa, tinamad. Umalis naman na sila. Kaya, eto, gumawa na ako, nag-ingay na. Kasi nga, Sabado lang may nakatulog ng mahaba-haba yung may-ari ng bahay. Kasi nga, maaga siyang umaalis. Madaling, mga 5 o'clock yan, umalis na siya. Kaya, yan. So guys, thank you so much. Dahil medyo late na yung aking smoothie. Pero, masarap. Tapos maya-maya, pupunta na naman ng meeting sa Vismin Association dito. Isa ko sa tawag nito, officials, ano lang naman, coordinator ng Bohol Tribe. So, let's go. God bless and I love you guys. Hi!